Hello guys, welcome to this show.
Hi, baby.
Andito pala kami to this vlog. Ayan, dito kami sa Cinemax.
Hello. Watch, watching for movie Impossible, uh, Mission Impossible.
Watching kami ng Nood kami ng sine.
<laughs> Kaartihan sa mga Pinay na mga Ilonggas.
Gwapo. Kami sa sinihan. Ay, ito yung views dito guys. Ayan.
Basta, basta Ilongga, guwapa gid.
<laughs>
Oo, eh, basta Ilongga na iya, guwapa gid na iya.
Hmm, tuod gid.
Import inyo da.
Yan, ticket. Ito ang ticket net. Ayan, ano yan, eh, click-click mo yan dyan, dyan. So, ito yung pala yung cinema dito sa K L, Kuala Lumpur. Ayan. Ayan, dyan yung isa, nakaupo lang. I want this one, miss. The salt. One pack. Yes.
Uh, don't have the big.
Yeah, dapat magbigay ng kuan. Napaka ano naman ito. Ti? Ang tagal nila mag, mag-serve, uy. <laughs> Alala ka, krahulog dun. <laughs> Huy, ikaw mag, ikaw magkuan kayang bi.
Ano, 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 ano?
Ikaw mag-video bi, ano.
Ha?
Itot gid iya. <laughs> Hello.
Smile. Hindi, hindi ka mo mapalata bla. <laughs> May expression mo daw.
Mga i- mga itot gid.
<laughs> Duway gi ka mo singa.
Si Lisa gali, friend ko.
Kilala na. Nakilala na kami.
Ano kilala na ka mo?
Oh, Lisa.
Ah. <laughs>
Lisa, oh, Judy.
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 Paon daw karon.
Wala, kilala na kamo kagina. Way pa kamo nag...
Danay.
Way, way pa kami kakilala si Chingko.
Oo, oh, danay ka mo. Ikaw kilalahay.
Ay, way na kamo.
Ina, no? Go pod ka mo. Ano we?
Ikaw, ikaw ya.
Ay, lain siya galing nga bundok.
Ikaw mo gani. Do, manul.
Pangalan mo gani?
Huy, way naman ni tawo, ano ni man?
Ay, kay iliputan mo man ang kamera.
Ano na day na, dogi pakyaw mo na nahaw.
Be, pasa ang picture sa sinihan sa group, be.
Oo, karon.
Dire, oh. Be, parang makita ya.
Makita ni Langga mo.
Kita mo nag-heart siya.
Iya, diya.
Imaydi day, maydi.
Maybe. TikTok!
<laughs> Buo.
TikTok kali ka mo.
<laughs> Ano, ano, kon mo, account sa tik-tik.
Ah, ari ako. Ako.
Parang friend na gani kita.
Ako sa la, la Ilongga ko.
Hmm? Pero friend na gani kita bi ah.
Sure oh. La Ilongga. Sigla sa amiga ko.
Ha?
Sigla sa amiga ko. La Ilongga.
Asa naman video nimo day? Kisame naman na day.
Amo to bayad amay nakasampaw oh.
Ano, ano?
Sige, ito lalabs.
La Ilongga bayana. Ika video ka video ito bayad ito baka ato babay ba bayad video ito.
La, la, la Ilongga. Hindi na.
Gabakal pa.
Uy, diri kita mapgo kay mapapicture ta karon ho. Di na ito di.
Ano ba itong oras na mo?
Hindi ba ta sa dre?
So ano na? Mamaya pa tayo papasok? Video jud niya.
Yan. Si Lalabs Happy. Nakabay ng popcorn.
I-ano, upload ko yan sa ano, YouTube namin.
Ha?
May YouTube kami.
Hindi na pod nyo.
May YouTube.
Ah, may YouTube.
<laughs> Ano naman?
Pag-upload namin. Bat batian ko may may, may upod ka mo.
<laughs> Taro nga pala pagpamati na bla.
Yan. Ay, ano eh.
Ay, yalinti.
Ginoo ko, Ilongga.
Ilang minutes na?
Ah, uh, kulang-kulang five.
Ha?
May five pa.
Kulang-kulang five.
Ah, sige pa, ituloy.
Ay, gwapa, ari, gwapa oh.
Mapalo ta ka ah.
Mm. Ge, palo ko, paluhan ta ka.
Eh, palo, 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 palo.
Palo yo.
You. I-active bala yan mo.
Ano? Hindi lang tumulo sa ano. Pero pila na na buwan, kwarta dan payout mo.
Ganda. Why ah? Why pa kuya naka-pay out sina?
Ah.
Ang pa-pay out na lang.
Sa sa YouTube? Dam, damo ron.
Lam.
Three years na ta, ma four years na takon.
Tita ko ang galing ng buo mo eh.
Tapi five K, five K sweldo ko. six K man, may seven K.
What?
Oo, dati.
Sana all.
Kumahal ka na, lalab. Uy.
Sana all.
Yan, pakilala kayo isa-isa.
Ha? Unsa?
Video yan? Ah.
Joby.
Ay, nagka-video siya gali.
Uy, butang ko lang da.
It's the same place in Iloilo.
And waiting kami sa oras kasi five fifteen pa kami pwede makapasok.
Mga Ilongga, basta Ilongga, guwapa gid.
Uy, five fifteen pa tayo pwede makasulod, no? O pwede na tato magsulod.
Ha? O, pwede na ta.
Ta magsulod kay mag-ihit ako.
Tara, tara.
Uy, di, why, di ka mo mabakal sa ano, mga drinks? Ara, oh, bakal drinks.
Tara, tara, tara. Let's go.
Ayan, ihi muna kami. Ah, see you later doon sa kon. Ah, tara na.
Bye.
Tara na, tara na.
Babu, magsine muna kami.
Ay, pwede na ba sulod?
Pwede na.
Ako pa daw ay.
Eh, tara na. Uy.
Mano ka mo?
Ihi, eh. Ihi.
Pasulod na kita ko karon hindi na
Pamang, uy, pamangkuton, pamang, pamangkuton naton kung pwede makasulod.
Ya.
Uy, pamangkuton ta.
Wala mo wala na namian sa ako mo.
O, tuod gid bala. Nami bala dahil Lisa.
Una ba picture kita nga lima? Sige na, day, picture, day.
Ayan, mga friends ko dyan. Ayan ay. Ang kigels! <laughs> Ang kigels ni Yashi. Ayan. <laughs>
Buwang eh. Buwangit na eh.
Uy! Una picture ta nga lima na.
Diyan kay give me picture dyan.
Uy, sakay. Picture sa
Pa-picture sa my love no.
Uy!
Na-blush. Uy, ma-blush na kigol mo. Sige, sige, sige. Picture.
Ang ako nga, hindi ko mo. Dapat. Ay, sorry, sorry.
Oy, ang inyo tiin.
Uy, ay, ay, kuan mo, kamera mo.
Ayos no, Nay.
Sige, sige. Ano na tayo kuan? Wow, mga artista ako.
Wow.
Kana, kana,
Isa pa, isa pa.
Tala.
Sekali dengan wayang.
Oy, mo nga, mo nga. Oy, mo nga kamera.
Ah,
So here we go guys. Andito kami sa loob ng Cinemax. So here's the Cinemax here. Ayan. Ayan, papasok na kami. We're going in at the cinema. Ayan, naglalakad yung kuan. So we can see. <laughs> We can hear the noise now inside the cinema. What number? Huh? Very cold.
Hagad lang tao sini.
thirteen?
Four, thirteen.
four thirteen. four twenty. Oh. twenty. Hoy, pareho tayo lahat, di ba? Oo, ka, kaya nga. O sige, pasok na sa <laughs> loob ng madilim.
Cinema.
Uy, baka mag-ano tayo. Ni, kuhan tayong apat. Doon, doon, banda. Oh. Mag-ano tayong apat. Uy, dito tayo. Uy, dito. Oh. Shh, huwag masyadong malapit. Dito. Ay, laki. Opo. Pwede siguro ko ano na to. Tayo kasi. Yan, magsa-start na kami. Uy, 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 ikaw muna gagi. Ayaw, ayaw, full blind kita na. Nasilawan sa ahay ka. Ha? Isa? Madilim guys, nandito kami kasi. Kaya ang stand kaya guys.
Basta ka pati ang sugod na tabi na pwede.
Ha?
Sugod na ni kami na pwede.
Di na pwede magkuan? Di na pwede mag-camera? Ah, mag, mag ano, video?
Ako ang tama. Ah, wala ka. Jauh-jauh na pa.
Sige. Mew, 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 mew. Okay, okay, done. Tarong ba? Hello guys, tapos lang ng kuan movie. Pinanood namin. So eto, papalabas na kami. Oh. <laughs> Hello, Yashi. <laughs> Yan, ang ganda ng movie. Sigaw ng sigaw.
Oo, sila lang sa ingay-ingay.
Kaya nga.
Enjoy kami sa tili niya, hindi sa, sa movie. <laughs> Enjoy sila doon sa, sa tili-tili.
Ayan. Oh, ano na yung manawong na mo eh. Ginoo, Diyos mio, sa kabako niya. Asan niya yan, duha? At ano na? Asa na oras di ay lalabs? Okay.
eight twenty.
Eight na?
It's time to go home.
Ha, eight na? Hala, nagtuo man ko Glass City pa, uy. Nagtuo ko Glass City pa. Uy, nagtuo ko Glass City pa.